Kaya daw po binuild ang church na ito dahil may nakakita kay Mama Mary na ina ni Jesus Christ dito sa lugar na ito. Hi guys! Dito kami sa ano, daan guys. Nakita namin itong church. Kaya na sobrang ganda kaya pinuntahan namin. Sobrang ganda guys. So pauwi na sana kami galing sa ano, camping. Tapos ay nakita namin itong church na sobrang ganda kaya uh, nag-stop kami to visit the church. Ayan siya guys, sobrang beautiful guys. Ayan. Itong church pala na ito guys is ano na siya guys, fifty or sixty years ago na daw itong na-build. Tapos sobrang bago pa siya guys. Oh. Looks so new. <clears throat> Tapos ano guys, kaya daw po ano, binild ang church na ito. Kaya, kasi uh, may isang tao daw po na nakakita kay Mama Mary. May nakakita kay Mama Mary na mother of ni Jesus Christ na yung na nakita niya talaga daw po yung mukha, yung as in siya talaga nakita, kaya ayun, binild ang church na ito. And sobrang ganda, so beautiful. Marami din ano mga turista dito guys. Dun sa likod ko, kahit sa, nga sa front look, maraming mga tao. Ayan, yung sa front ng church, kahit nga sa likod, sobrang ganda. Makikita mo yung beautiful na view. Ayan si Mama Mary guys, yung statue na nilagay nila. Kasi nga po nakita nila, may nakakita sa kanya dito sa ano, dito sa tinirikan ng ano, ng church na ito. Ayan siya. Tapos dadalhin ko kayo in a while doon sa ano, doon sa lugar kung saan nakita talaga si Mama Mary. Ito na siya guys. Yan siya yung church, uh, yung place kung saan nakita si Mama Mary. Ayan. Ayan siya guys. Ayan, hinanap namin yung tubig kasi nga daw po may tubig. May fountain. Kung, ana, may fountain, may, may tubig. <laughs> Ayan, ganun. Twang. Ayan. Kasi hindi namin nahanap. Tapos, ayun nga, kasi nga nagmamadali kami. Kasi nga, nag-stop lang kami dito para ma-visit ang church. Hindi namin nahanap kaya umuwi na lang kami. Ayan siya guys. Ayan yung ano view. Tapos makikita mo yung church kung saan kami kanina nag ano, nag-stop. Ayan siya guys. So beautiful. Thank you for watching. Bye bye.